Alright mga idol, usapang boxing na naman tayo. Pag-usapan nga lang natin itong naging interview sa bagong undisputed welterweight champion Terrence Bud Crawford. Ngunit bago yan,
Subscribe na sa Boxing Club P H.
so yun nga mga idol, matapos nga pong tanghalin bagong undisputed welterweight champion itong si Terrence Bud Crawford ng talunin niya ang dating unified welterweight champion na si Errol Spence Junior eh nagkaroon nga po ng interview rito sa bagong undisputed champion. So na-interview nga po siya ni Mister Joe Rogan at dito ay naikwento niya ang posibilidad sana na maglaban sila dati ng ating eight Division World Champion Manny Pacquiao. Bagamat natuloy ang laban niya kay Errol Spence Junior, eh dismayado pa rin siya mga idol dahil bago nga raw ito natuloy, eh umabot pa ng limang taon. So ayon nga po rito kay Terrence Bud Crawford, eh thirty years old pa lang siya nang hamunin niya itong si Errol Spence Junior At uh, dismayado siya dahil thirty-five anyos na siya ngayon bago pa natuloy ang bakbakang ito. So ayon pa nga rito kay Crawford, eh tila wala rin pinag-iba nang paulit-ulit niyang hamunin niya itong ating eight Division World Champion Manny Pacquiao ng halos limang taon. So ito nga po yung sinabi ni Terrence Bud Crawford. Anya ni Crawford, I was chasing Manny Pacquiao for probably five years before that Errol Spence Junior fight. So kung atin namang maaalala mga idol, ay nagkaroon din ng interview rito sa ating pambansang kamao Manny Pacquiao. At dito ay natanong siya kung papalag ba siya dito kay na Errol Spence Junior at Terrence Bud Crawford. So ito nga po ang naging sagot ng ating pambansang kamao. I am eager to fight with them because to test them if they're really a champion. So I want to test them to fight with me. Dagdag pa nga nitong si Crawford, eh may pagkakataon pa naman sana silang maglaban ni Pacquiao. Ngunit nag-retire na nga noong twenty twenty-one itong ating pambansang kamao. Pero kung kayo naman ang tatanungin mga idol, kung sinasabi nga ni Terrence Bud Crawford, eh twenty fourteen pa lang hinamon niya na si Manny Pacquiao. Kung sakali nga bang natuloy ang kanilang bakbakan, ano sa tingin nyo ang nangyari? So i-comment nyo lang sa ating comment section at pag-uusapan natin yan. So sa kabilang banda naman mga idol, eh kanina ay dumating na nga po sa Bangkok, Thailand ang ating kababayan at former world title challenger na si Vincent Acero Astrolabio para sa nalalapit niyang laban para sa W B C World Title Eliminator kontra sa Thai boxer na si uh, Nawaphon Kaikanha. So kanina nga mga idol, eh, binahagi ng Team Astrolabio ang pagdating nila doon sa Thailand. At dito mga idol, eh, makikita natin na bahagyang tumakbo itong si uh, Vincent Astrolabio para magpakondisyon. So tiwala naman itong ating kababayan na kaya niyang manalo kontra rito sa Thai boxer. At update ko na rin kayo mga idol, bukas na rin po magaganap ang laban ng dalawa nating Filipino boxers na dumayo nga po dyan sa Tokyo, Japan. Ito ay sina Justin Tesoro at Vergil Vitor. So kanina ay eh, nag-weigh in na nga po ito mga idol at kapwa pasok naman sila sa timbang. Kaya naman tuloy na tuloy na ang kanilang mga bakbakan bukas. Kaya naman huwag nga po natin kalimutang suportahan ang kanilang magiging laban. So hanggang dito na lamang muna mga idol. Maraming salamat sa mga tumutok. Huwag niyo po kalimutan suportahan ang ating mga videos. Please like, share, and subscribe. And please support boxing.
Subscribe na sa Boxing Club P H.